Alright mga idol, usapang boxing na naman tayo. Pag-usapan nga lang natin ang ilang kaganapan sa mundo ng boxing. Ngunit bago yan,
Subscribe na sa Boxing Club P H.
so yun nga mga idol, i-share ko lang muna sa inyo itong balitang M M A. Muli nga pong magbabalik sa aksyon ang dalawa nating M M A fighter na sina Edward the Landslide Folayang at Stephen the Sniper Loman. So sa One Fight Night sa September thirty, nagaganapin niya sa Singapore, eh muli nga pong sasalang itong dalawa nating Pilipino M M A fighter. So ito nga pong si Stephen Loman, eh makakalaban ng former one Bantamweight World Champion na si John Lineker. So ito nga pong si Stephen Loman ay may M M A record na sixteen wins with seven knockouts at may dalawang talo lamang. Habang ito namang uh, former Brazilian M M A fighter na si John Lineker ay may kartadang thirty-six wins with twenty-two knockouts at may sampung talo. At muli nga rin pong magbabalik aksyon ang ating former two-time world lightweight champion na si Edward the Landslide Folayang. So makakalaban nga po ni uh, Landslide Folayang ang pambato ng Singapore na si Amir Khan. So ito nga po si Edward Folayang ay may M M A record na twenty-two wins with eight knockouts at may thirteen losses. Habang ito namang si Amir Khan ay may fourteen wins with eleven knockouts at may siyam na talo. So ito nga pong ating former two-time world lightweight champion na si Edward Folayang ay may edad ng trenta y nuwebe sa kasalukuyan. So ito nga po ang magsisilbing unang laban nila mula nga po nang umalis sila sa Team Lakay. So gaganapin nga ang laban nila sa September thirty dyan sa Singapore Stadium. Sa kabilang banda naman mga idol, former four Division World Champion Mexican boxer Mikey Garcia eh pinakilala nga ang kanyang top five best fighter. So nagkaroon nga po kasi ng interview rito kay Mikey Garcia at natanong siya kung sino ang para sa kanya ang top five best boxer. So ito nga po ang top five best boxer ni Mikey Garcia. So nangunguna nga po sa listahan ang self-proclaimed the best ever na si Floyd Money Mayweather. So sinundan naman siya ni former two Division World Champion undefeated Ricardo Lopez. So sa mga hindi nga po nakakilala rito kay Lopez, eh may undefeated record nga po ito bago magretiro na fifty-one wins with thirty-eight knockouts at wala pa nga pong talo. So two Division World Champion itong si Ricardo Lopez. Kaya naman mga idol, kung tutusin niya ang laging ibinabanderang fifty and oh ni Floyd Mayweather Junior, eh matagal na nga pong nagawa ng iba pang mga boksingero. At nasa pangatlong pwesto naman mga idol ang kapwa niya Mexicano at former four Division World Champion na si Juan Manuel Marquez. At nilagay niya nga sa pang-apat na pwesto mga idol ang former five Division World Champion na si Sugar Ray Leonard. So para nga rito kay Garcia ay pang-apat sa kanya si Sugar Ray Leonard. So isang legend nga ito pagdating sa boxing. At ang panlimang pwesto nga mga idol ay ibinigay niya sa ating eight Division World Champion na si Manny Pacman Pacquiao.
So para nga kay Garcia mga idol, eh panglima para sa kanyang best fighter, itong si Manny Pacman Pacquiao. Pero mga idol, kung kayo naman ang tatanungin sino sa inyo ang top five best boxer, so i-comment nyo lang sa ating comment section at pag-uusapan natin yan. Sa kabilang banda naman mga idol, nag-umpisa na nga po ang ating uh, middleweight prospect na si Eumir Felix Marcial sa kanyang training para sa nalalapit na twenty twenty-four Paris Olympics. So inumpisa na nga po ng ating undefeated middleweight prospect ang uh, training doon sa Australia. So ayon nga po rito kay Marcial mga idol, eh, gagawin niya ang lahat na makakaya niya para iuwi ang ginto sa Pilipinas.
Idol, kamusta po? Uh, kasalukuyan po, nandito ako ngayon sa Australia kasama ang Philippine po. Uh, kasalukuyan po, nandito ako ngayon sa Australia kasama ang Philippine National Team. Uh, ayun, uh, sa lahat po mga nagtatanong about sa professional fight ko, ayun po ay na-postpone dahil ako po ay magre-representa ng Pilipinas sa Asian Games. At uh, yun din po ay uh, Olympic qualifying para sa Paris Olympic. Ayan, uh, hiningi ko, uh, samahan nyo po ako at patuloy nyo po, po, po ako suportahin sa aking laban. At uh, gusto ko din magpasalamat sa lahat po ng mga solid na Team E M dyan na sa, sa last post ko, uh, ang daming nag-good luck, uh, nagbibigay ng mga mensahe. Uh, sobrang uh, natuwa po ako mga idol at uh, sobrang uh, nagpasalamat ako sa inyong suporta sa akin. Yan, uh, asahan nyo mga idol, gagawin ko yung lahat para mag-qualify dito sa Asian Games. Mabuhay po kayo!
Subscribe na sa Boxing Glove P H.